Maligayang pagdating sa mga kwentong Biblia. Sa gitna ng lahat ng mga alamat na kwento at mga gawa ni Haring David, ang isa na walang alinlangan na nag-alingawngaw sa loob ng mga siglo ay maalamat na paghaharap kay Goliath ang nakakatakot na Palestinong higante. Isang labanan na hindi lamang minarkahan ang buhay ng mga batang pastol na pinahiran upang maghari, ngunit ito din ay naghugis ng kapalaran ng Israel bilang isang panalo ng bansa sa kanyang mga kaaway. Ngunit ano kung sabihin ko sa iyo na ang kwento tungkol kay Goliath ay hindi lamang ang tanging higante na nakaharap ni David, sa katunayan siya ay may hinarap pang iba. Ang malalaking mandirigma ay nagmula sa ang parehong lahi ng Nephilim, sa gitna nila ay isang higante na kapatid ni Goliath, isang malupit na nilalang na malapit nang pumatay kay David. Bakit ang mga detalye na ito ay iniwan sa karamihan ng mga ulat? Isisiwalat namin ang tungkol sa kwento na ito, tungkol sa pagkakaroon ng mga higante sa sinaunang panahon. Mayroong higit pa sa likod ng kwentong ito. Kaya kung nais mong matuklasan ang nakatagong katotohanang manatili sa akin sa video na ito, mag-iwan ng isang tulad, ibahagi ito sa iba at mag-subscribe sa channel dahil kung ano ang isisiwalat namin dito ay maaaring ganap na baguhin ang iyong pananaw sa mga pangyayari sa Biblia at ang kasaysayan ng sangkatauhan. Ang paghihiganti ng kapatid ni Goliath. Ang kwento na hindi nila sinabi sa iyo sa mga mahahalagang sandali sa buhay ni David, ang kanyang pagtaas sa trono ay maaaring ang pinakanakakagulat mula sa mapagpakumbabang simula siya ay isang batang pastol mula sa tribo ni Juda. Ang anak ni Jesse, isang tuwirang inapo ng hari ng Juda. Gayunpaman, laban sa lahat, siya ay pinili ng Diyos upang maging hari ng Israel na humahalili kay Saul. Ang paghahari ni David ay hindi lamang isang pastol, siya ay isa ring talentadong musikero, at makata na ang mga komposisyon ay magiging walang kamatayan sa mga awit. Ngunit ang kanyang kapalaran ay higit pa sa musika, siya ay magiging hindi lamang isang hari, ngunit ang pinakadakilang pinuno ng Israel ay kailanman kilala ng isang tao pagkatapos ng sariling puso ng Diyos. Ang kanyang paglalakbay ay minarkahan ng mga hamon, mga digmaan at mga panalo na nag-ukit sa kasaysayan ng bansang Israel sa gitna ng maraming labanan. Wala sa mga nakaharap niya ang kasing kahulugan ng kanyang labanan kay Goliath si David. Noon ay isang batang lalaki na may edad na labinlima hanggang labimpitong walang labinlima.
pagsasanay sa militar, ay naglakas loob na harapin ang isang mandirigma na kinatatakutan ng lahat na isang higante na Filisteo na nag-aalala sa mga hukbo ng Israel na may isang bag at limang bato. Tinalo ang nakakatakot na Goliath na nagpapatunay na ang pananampalataya at lakas ng loob ay maaaring pagtagumpayan ang anumang pagsubok. Ngunit sino si Goliath, ang higante na ito na nagbigay ng takot sa mga anak ni Israel? Ano ang ginawa sa kanya kaya natatakot sa kanyang napakalaking taas, superhuman na lakas at mga kasanayan sa labanan ay ginawa siyang halos di matalo? Gayunpaman ang kanyang misteryo ay lumampas sa kanyang kalupitan. Si Goliath ay kabilang sa isang sinaunang at mahiwagang lahi ang Refraim, isang lahi ng mga higante na binanggit sa mga kasulatan at makasaysayang mga ulat. Ano ang hindi alam ng marami tungkol kay Goliath? Siya ay isa lamang sa maraming higante na umiiral pa rin sa mga panahong iyon, mga kapatid at kamag-anak na nagbahagi ng parehong mahiwagang pinagmulan mula sa mga araw ni Moises at kahit na sa mga oras ni Abraham. Ang Refraim ay kilala sa kanilang nakahihigit na presensya at epekto sa mga labanan na sa ipinangakong lupain. Ang pagkatalo ni Goliath kay David ay hindi lamang isang personal na tagumpay, kundi isang ring mahalagang bagay sa salungatan sa pagitan ng mga Israelita at ng mga alamat na nilalang na ito na magpakailanman ay nagbabago sa kurso ng kasaysayan. Ang pinagmulan ng mga higante ay palaging isang palaisipan na napapalibutan ng misteryo at pag-aakala. Gayunpaman, may isang sanggunian sa mga dalubhasa ng mga aklat na ito ay malamang na lumitaw ang malalaking nilalang pagkatapos ng baha. Ang resulta ng isang ipinagbabawal pagsasama sa pagitan ng mga nahulog na anghel at mga babaeng tao. Ang mga makalangit na entidad na ito, na kilala bilang ang mga Elohim, ay bumaba sa lupa at kinuha para sa kanilang sarili ang mga anak na babae ng mga tao na lumilikha ng isang hibrid na linya ng mga pambihirang nilalang mga higante na kumalat ng terorismo at pangingibabaw sa buong lupa. Ang mismong terminong narami ay nagdadala ng isang madilim na kahulugan sa Hebreo at Phoenician. Ito ay maaaring isalin bilang ang mga patay na buhay o mga espiritu ng mga ninuno na nagmumungkahi na ang mga ito, ang mga nilalang, ay kung paano konektado sa sinaunang mga entidad na namatay sa baha.
Ngunit isang misteryosong muling lumitaw pagkatapos ng pagbaha sa mundo. Ilang mga sinaunang mga salaysay, ipinahihiwatig na ang mga higante na ito
ay hindi lamang marahas na mga mandirigma, ngunit sinasamantala rin ang natatagong kaalaman at sobrenatural na mga kakayahan na nagpapatibay sa paniniwala na ang kanilang pinagmulan ay higit pa sa tao lamang. Ang Biblia ay malinaw na si Goliath ay hindi isang natatanging kaso, siya ay bahagi ng isang mas malaking linya ng lahi at may mga kapatid na nagbahagi ng parehong masamang pinagmulan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan sa mga kamay ni David, ang kanyang mga kapatid ay nanumpa ng paghihiganti laban sa batang hari ng Israel. Sa isa sa mga maraming labanan sa pagitan ng mga Israelita at ang mga Filisteo, isa sa mga higante na ito ay sinubukan na magbayad ng paghihiganti na naglalagay kay David sa malaking panganib, isang kaganapan na halos maisapanganib ang kanyang buhay kung hindi para sa interbensyon ng kanyang mga tapat na mandirigma. Ang mga higante ay hindi lamang mga mercenary na ginamit ng mga tagahanga ng mga Filisteo. Ang kanilang presensya sa larangan ng digmaan ay nagsiwalat ng isang bagay na mas malalim: sila ay may mga alyansa sa estratehiya sa ilang mga tao ng oras tulad ng Phoenician at ang mga Canaanite na hindi lamang tinanggap sila sa kanilang mga ranggo, ngunit pinarangalan sila bilang mga Diyos o superior na nilalang sa maraming sinaunang mga kultura. Ang mga kolosal na figura ay sinamba at natatakot na nakikita bilang mga demigods o mga inapo ng mga unang entidad. Kaya ang mga salungatan sa pagitan ng Israel at ng mga taong ito ay lampas sa mga pagtatalo sa teritoryo lamang, sila ay mga espiritual na labanan sa pagitan ng mga pinili ng mga tao ng Diyos at mga puwersa ng madilim na pinagmulan na ang mga ugat na nasusubaybayan pabalik sa mga panahon bago ang baha. Ang mga ulat na ito ay patuloy na nagpapasigla sa mga iskolar at mga arkeologo na naghahanap ng katibayan ng pag-iral ng mga higante sa sinaunang kasaysayan. Ang mga kasulatan ay malinaw na ang mga higante ay hindi lamang umiiral, ngunit nilalaro ang isang mahalagang papel sa mga salungatan sa pagitan ng mga kaharian at ang pagbuo ng mga sinaunang sibilisasyon. Sa anumang kaso, ang kanilang presensya ay nag-alingawngaw hanggang sa araw na ito na nagpapalakas ng mga debate at mga misteryo tungkol sa isang nakalimutan Ang isa sa mga pinakamaimpluwensyang sandali sa paglalakbay ni David ay isang pangyayari na madalas na pinalampas, ngunit na nagpapatunay hindi lamang sa bigat ng mga labanan na kanyang labanan, kundi pati na rin ang pamana ng mga higante na patuloy na nagbanta sa Israel sa aklat ng Duwang Samuel dalawampu't isa labinlima hanggang dalawampu't dalawa, makikita natin ang ulat ng isang mapanganib na pagharap na kinasasangkutan ng isa sa ang mga inapo ni Goliath. Pagkatapos ng maraming taon ng paghahari at maraming digmaan si David, na may edad na ngayon, ay humantong sa isa pang labanan laban sa Philistines. Gayunpaman sa oras na ito ang isang bagay na iba nangyari ang hari naramdaman ang bigat ng edad at ang digmaan sa kanya sa ang taas ng labanan, isang napakalaking mandirigma. Ang pangalan ay Isbebinob ay lumitaw sa larangan ng digmaan. Siya ay hindi ordinaryong sundalo, siya ay kabilang sa ang linya ng kaharian, ang parehong tulad ng Goliath, na may isang tanso na bangkaw na tumitimbang na tatlong daang kilo. Nakita niya ang kanyang pagkakataon upang bawiin ang kanyang kapatid at tapusin ang buhay ng hari ng Israel ng isang beses at para sa lahat. Si David ay pagod at mahina ay sa ang awa ng kamatayan, ngunit ito ay ang mahalagang sandali na si Abisai na anak ni si Zeruiah at ang pamangkin ni David ay nakipag-ugnayan sa isang tiyak na pag-atake ay bumaba siya Isbibenob na nagliligtas sa hari mula sa isang nakamamatay na kapalaran. Sa liwanag ng pangyayaring ito, ang mga sundalo ni David ay gumawa ng isang seryosong panata na hindi nila siya papayagan na bumalik sa larangan ng digmaan dahil siya ang ilaw ng Israel at ang kanyang pagkawala ay magiging hindi maiiwasan. Gayunpaman, ang banta ng mga higante ay hindi pa natapos. Sa lalong madaling panahon, pagkatapos ng isang bagong digmaan laban sa mga Filisteo, ay sumiklab na nagresulta sa ang kamatayan ng isa pang higante na si Saf. Pagkatapos ay isa pang labanan ang naganap sa Gob, kung saan si Elhanan ang anak ni Jar-Orim ay tinalo ang isa pang nakakatakot na nakilala bilang si Goliath na Getite. Ngunit may isa pang hamon sa isa pang labanan na nakipaglaban sa Gath, isang mandirigma ng kahangahangang katayuan na may anim na daliri sa bawat kamay at bawat paa. Hinatulan ng Israel, gayunpaman siya ay pinatay ni Jonathan na anak ni Shina, kapatid ni David. Ang apat na ito ay ipinanganak sa Gath at nahulog sa pamamagitan ng kamay ni David at sa pamamagitan ng kamay ng kanyang mga lingkod. Dalawang Samuel dalawampu't isa, dalawampu't dalawa.
Kaya nakikita natin na ang banta ng mga higante na nagpumilit ngunit isa-isa sila ay natalo. Ang Diyos ng Israel ay patuloy na ipakita na ito ay hindi ang lakas ng mga higante na tinukoy ang tagumpay, ngunit ang pananampalataya at lakas ng loob ng mga taong nagtitiwala sa Kanya. Ang mga pangyayaring ito ay nagsiwalat ng isang nakakagulat na katotohanan. Si Goliath ay hindi isang pagbubukod sa kanyang angkan, at ang kanyang mga kapatid ay nagpatuloy sa hamon sa Israel. Kahit na pagkatapos ng kanyang kamatayan ang pagkakaroon ng mga higante sa mga salaysay sa Biblia, ay nagpapahiwatig na sila ay kumakatawan sa isang ang patuloy na banta, at ang kanilang mga labanan sa bayan ng Diyos ay nagtataglay ng mga misteryo na nananatiling kaunti na sinisiyasat. Iilan lamang ang nakakaalam ng buong kwento ng mga higante na ito mula sa sinaunang panahon, at doon marami pa ring dapat matuklasan tungkol sa limang kapatid na lalaki ni Goliath, ang kanilang koneksyon sa Reim, at ang tunay na kahalagahan ng mga ninuno ng mga higante sa sinaunang panahon, sino ang mga higante, saan sila nagmula, paano sila nagpapatuloy sa paglipas ng panahon. Kung nais mong maunawaan ang higit pa tungkol sa bawat isa sa kanila at ang mga enigma na nakapalibot sa kanilang pinagmulan, manatili sa amin. Malapit na akong magdala ng isang detalyadong pagsusuri ng halos nakalimutan na ninuno ng mga higante at ang kanilang mga labanan laban sa Israel. Sigurado ako na magugulat ka sa kwento na ito halos tinanggal mula sa popular na memorya, ay nagpapakita ng isa sa mga pinakadramatikong mga sandali sa buhay ni David. Marami ang pamilyar sa kanyang epiko tagumpay sa Goliath, ang Filisteong higante at ang hamon ng Israeli Army ay sinaktan sa pamamagitan ng isang batang pastol armado lamang sa isang tirador at limang makinis na bato, ngunit kakaunti ang alam ng mga tao. Bilang Haring David nakaharap sa isa pang isang higante na isang mandirigma na gaya ni Goliath na determinadong ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Ang kanyang pangalan ay Isbenob. Tulad ni Goliath, siya ay nagmula sa angkan ng Rem Mercenaries at iginagalang sila bilang mga Diyos dahil sa kanilang pagkahigante at superhuman na lakas. Gayunpaman si Isbibenob ay hindi lamang isang mandirigma na kinuha sa pamamagitan ng mga Filisteo. Ang digmaang ito ay personal ang kanyang pagnanais para sa paghihiganti laban kay David. Ang malupit na nais niyang alisin ang tao na maglakas loob upang hamunin ang kanyang lahi at ang kagalang-galang ng mga higante sa kamatayan ni Goliath.
Ang pag-aaway ay naganap sa gitna ng isang matinding labanan sa pagitan ng Israel at ng mga Filisteo. Si David ay hindi nawala takot. Ang binata ng kanyang mga nakaraang taon, ang mga taon ng labanan, ay nag-iwan ng malalim na mga marka, at sa araw na iyon ang pagod ay gumawa sa kanya ng mahina ang bigat ng edad at ang mga labanan ay nagsimulang humingi ng tulong. Ang hari ng Israel pagod na tagpuan ang kanyang sarili sa tunay na panganib ng kamatayan. Ito ay sa kritikal na sandali na Isbibenob na ang kanyang armas ay nakakatakot na isang napakalaking sibat na may isang tanso dulo na tumitumban tatlong daang kilos na may kakayahang ng pagdurog sa anumang armadura ng madali. Bukod dito ay may hawak siya ng isang bagong hinugis na tabak na ginawa upang sirain ang anumang kaaway na tumawid sa kanyang landas. Siya ay hindi karaniwang kalaban na si Isbibenob ay nakatayo sa isang napakalaking taas ay tinatayang nasa pagitan ng siyam at labing isa at kalahati talampakan, at ang kanyang presensya ay napakatakot na kahit na ang pinakamalakas loob, ang mga sundalo ay nanginig sa harap niya. Si David ay determinadong nakipaglaban ng may tapang, ngunit ang pagkapagod ay dumating sa sandaling tila nawawala na ang lahat ng pag-asa. Si Abisai na anak ni Zera ay pumasok sa isang gawa ng katapangan. Sinaktan niya ang higante bago niya maihatid ang nakamamatay na pag-atake, pinapatay siya at sa pagligtas kay David mula sa malapit na kamatayan, ang sandali na ito ay nagmarka ng isang malaking pag-ikot. Sa puntong ang mga sundalo ng Israel ay napagtanto na ang kanilang hari ay hindi na maaaring maisapanganib ang kanyang sarili ng direkta sa larangan ng digmaan sa isang seryosong panata. Sila ay ipinahayag na hindi kailanman payagan si David na magpasya ng kanyang buhay muli dahil siya ang ilaw ng Israel at ang kanyang pagkawala ay magiging hindi maiiwasan. Kaya ang kwento ng mga higante ay hindi nagtapos sa Goliath. Ang mga inapo ng linya ng lahi na ito, patuloy na hamunin ang Israel, ngunit ang lakas ng loob at pananampalataya ng mga tao ng Diyos, tinitiyak na isa-isa sila ay natalo sa mga madalas na nakalimutan labanan. Hindi lamang ipinahayag ang kapangyarihan ng mga higante, ngunit din ang lakas ng isang hari na kahit na sa kanyang pinakamabagsik na mga sandali, inspirasyon ng kanyang mga mandirigma upang labanan hanggang sa dulo. Ito Labanan ay hindi ang huling pagkakataon ang mga higante na tumawid sa landas ng Israel. Inaasahan kong nasiyahan ka sa video na ito kung saan ibinahagi ko ang isang kawili-wiling katotohanan tungkol sa labanan na kasangkot ang mga higanteng kapatid ni Goliath na gustong maghigante kay Haring David. Salamat sa panunood, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, ibahagi sa iyong kaibigan pamilya upang sama-sama tayo sa daan ng Panginoon. Muli, salamat!